Ang Selosang Asawa Ko. Dear ServantofGod, magandang araw po. Itago niyo na lang po ako sa pangalan Ana. Masaya po kami ng tatlong anak ko sa papa nila na si Berto. Siya po ay mabait at masipag din naman, pero lately napapansin ko po na sobrang bugnutin na siya at ang kanyang pagselos at grabe na. Hindi po ako mahilig lumabas ng bahay, at hindi rin po ako mahilig sa gala, pero kahit simpleng pagpunta ko sa tindahan para bumili ng asukal, nagtatanong siya ng paulit-ulit kung sino ang kausap ko, bakit ako natagalan, at minsan parang napapagalitan pa ako. Alam ko pong mahal na mahal ako ni Berto, pero minsan po parang nasasakal ako at nalulungkot. Gusto ko po sanang malaman, paano ko haharapin ito ng may wisdom. Ayokong mauwi ito sa laging away. Gusto ko pong maging maayos ang aming pagsasama at mapawi ang kanyang selos. Lubos na gumagalang. Ana, Dear Ana, salamat sa pagtitiwala at sa pagbabahagi ng iyong puso at karanasan. Ang iyong sitwasyon ay hindi madali, pero may pag-asa. Ang sobrang pagseselos ay kadalasang bunga ng takot at insecurity sa puso ng tao. Maaring mahal ka talaga ni Berto, pero natatakot siyang mawala ka. Narito ang ilang hakbang na may kasamang biblical wisdom na makakatulong sa iyo. Isa, manalangin para sa asawa mo araw-araw. Sabi sa Philippians four is to six minus seven, "Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your requests be made known unto God. And the peace of God shall keep your hearts and minds through Christ Jesus." Idalangin mo kay Lord na tanggalin ang takot at insecurity sa puso ng asawa mo, at palitan ito ng tiwala at kapayapaan. Dalawa, panatilihin ang bukas at mahinahong komunikasyon. Kaibiganin ang iyong asawa, huwag lamang na partner. Humanap ng tamang timing, sa mahinahong boses, at ipaliwanag na mahal na mahal mo siya, at wala siyang dapat ipag-alala. Proverbs fifteen is to one, "A soft answer turneth away wrath, but grievous words stir up anger." Tatlo, ipakita ang respeto at assurance. Madalas ang selos ay humuhupa kapag ramdam ng lalaki na nirerespeto at pinapahalagahan siya. Gumamit ng mga salitang nagbibigay ng katiyakan tulad ng, "Ikaw lang ang mahal ko. Ikaw lang ang laman ng puso ko. Ikaw ang kasama ko sa habang buhay." Sabi sa Ephesians thirty-three minuto pasado alas singko, "And the wife see that she reverence her husband." Apat, maging consistent sa transparency. Hindi masamang ipaalam kung saan ka pupunta, at gaano ka katagal, basta ito ay ginagawa sa pagmamahal at hindi sa takot. Ito ay paraan para mabuo muli ang kanyang tiwala. Lima, I encourage siyang lumapit sa Diyos. Ipaalala kay Berto na sa Diyos siya dapat kumukuha ng seguridad at kumpiyansa. Psalm fifty-six is to three, "What time I am afraid, I will trust in thee."
Anim. Maglaan ng quality time together. Minsan kaya nagiging seloso ang asawa ay dahil kulang sa bonding. Gumawa ng simpleng gawain na magkasama kayo magluto, manood ng pelikula, maglakad-lakad para maramdaman niyang kayo ay close at walang dahilan para magselos. Pito. Huwag suklian ng galit o pangungutya ang kanyang selos. Ang layunin mo ay hilang, hindi debate. Tandaan na ang pag-ibig ay nagtitiis at nagpapatawad, First Corinthians thirteen is to four minus seven. Ana, habang ginagawa mo ang mga hakbang na ito, ipagkatiwala mo sa Diyos ang proseso. Unti-unting mababago ang puso ni Berto kapag nakikita niya ang iyong pasensya, respeto, at patuloy na pagmamahal. Ang Diyos ang tutulong sa inyong relasyon para maging mas matibay at mas maligaya. Nanalangin ako para sa iyo ngayon, na bigyan ka ng Diyos ng lakas, tamang mga salita, at pusong puno ng pag-ibig upang dalhin si Berto mas malapit kay Kristo at sa iyo. Lubos na nagmamahal sa Panginoon. ServantofGod.